Maayong gabi, kini ang Sugbo News Live. Governor Pam Baricuatro gipalig-on ang liderato sa kabatan-unan sa lalawigan sa Sugbo. Provincial Youth Development Commission ug Local Youth Development Officers gihiusa alang sa mga plano ug proyekto sa kabatan-unan. Si Rebecca Ortez sa report.
Sa Capitol Conference Room, nagtagbo ang thirty ka mga representante gikan sa nagkadaiyang L G U sa lalawigan sa Sugbo. Ilang gipalig-on ang kahiusahan sa mga sakop sa Provincial Youth Development Commission o Local Youth Development Officers. Gusto ni Governor Pam Baricuatro ang panaghiusa sa mga youth leaders alang sa lig-on nga pagpatuman sa mga initiatives o mga programa o proyekto. Ang Cebu Provincial Government nagahin og one hundred million nga budget aron magamit sa kabataan sa mga proyekto, skills training, mental health programs, leadership development o civic engagement.
Ang youth gyud, amo jud gihatag nila nga ang process of um, identifying mga programs, projects and activities na ganahan nila implement based on the needs, no, in response to the mga issues and concerns of our Cebuano youth. So naa tay gi-prepare nga eight-point agenda, but this agenda kay this will be um, guide, no, sa atong mga youth nga ma-align ang ilahang issues and concerns and matagaan siya budget. So aside from implementing programs, projects and activities, kay naa pod tay gi-allot ana nga makapacitate nato atong mga S K officers, i-strengthen nato atong mga L Y D Os in the different L G Us, and kanang maka kuan no, maka-promote tag mga awareness programs in the different issues nga giatubang sa atong mga youth in the, in the Cebu province.
Sa pag-umol og mga batan-on nga responsableng leader, andam ang probinsya sa Sugbo mosuporta sa kabatan-unan sa matag L G U sa lalawigan. Balita may labot ang Sugbo. Rebecca Ortiz, Sugbo News.
Sectoral consultation gihimo ni Governor Pam Baricuatro ug mga department head alang sa mas hapsay ug organisado nga pagplano sa kalambuan sa lalawigan sa Sugbo alang sa twenty twenty-six to twenty twenty-eight Provincial Development Plan. Si I C Santi Leopoldo adunay report.
Nagbayluay sa ilang mga ideas ang mga representante gikan sa mga national agencies, mga provincial department heads ug mga miyembro sa Sangguniang Panlalawigan. Ilang gihimo ang consultation ug workshop aron maplano ang roadmap sa kalambuan sa Sugbo sulod sa tulo ka tuig. Sa consultative meeting, ilang gituki ang mga proseso ug mga kinahanglan nga suporta aron sa pag-implement sa mga programa ug proyekto. Sulod sa unom ka tuig, karon pa nabalik sa Kapitolyo ang pagpagayon sa consultative meeting alang sa pagplano sa kalambuan. Balitang Malabot ang Sugbo, I C Santo Leopoldo, Sugbo News.
Atangi ang uban pang mga kasayuran ug balita nga may labot ang Sugbo. Sugboanon, manginlabot kita ug magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Ako si Monching Augstero. Maayong gabi.